Yo, so ayun mga kadungol. Nakabihis na kami, ready na kami. So pupunta na tayo doon sa uh, pinapagupitan ko. Medyo may kalayuan siguro mga twenty-five minutes lang. Ah, malapit lang pala. twenty to twenty-five minutes. So tara! Yo, so ayun mga kadungol. Ah, uh, dito na kami sa area. Naghanap lang kami ng maparkingan. Mga kadungol, nandito na ako. Yun yung pinapagupitan ko. Diyan. So may mga nagpapagupit pa. So mag-aantay-antay lang tayo. So ayun mga kadungol, nandito na tayo sa kung saan ako lagi nagpapagupit. Ah, uh, nung nagpagupit ako dito, so satisfied ako. Nakita ko naman na ayos ng gupit. Ah, ang ganda. So binabalik-balikan ko yung barbershop na to. Anong pangalan ng barbershop mo?
Pau Pau.
Pau Pau Barbershop. So ito si Kuya, Pau Pau.
Oo, Pau Pau. Barbershop.
Si Pau Pau. Ah, uh, dito ako lagi nagpapagupit. Nakailang ano ka na? Nakailang gupit ka na?
Mga ngayon pa lang. Ito, twenty-one.
Tama na.
Jack. twenty-one si Jack.
So ano, ako na.
Vlogger ako eh. Kasama ko sila, ano eh.
Ah, nagpagupit ha?
Mga sikat kayo. Tapos na sa pagpagupit.
Kaya mo ba yun sa ano? Ila-live mo ba yan?
Sa ano? Sa YouTube ko. So, ang pangalan mo sa Facebook?
Ako, ako, Eman.
Eman.
Oh.
Pwede lagay dito.
So, Jack. Jack.
Eman, saka si Jack.
Jack.
Jackie, Jackie Sambal.
Jack.
Okay.
Ako, Eman.
Oo, oh, magpapagupit na kayo dito.
Elion.
Dito sa Pau Pau.
Mga gago, kasi mga gago. Oo, oh, nag-online pa ako ng ano, Rizal.
Vlogger ka, Dal?
Oo, oh, sa mga gago. Ano ko, baby baby ako. Mga gago, magalit pa yun eh.
<laughs> So, ano?
Nalaalis ko yung mga gago.
Papagupit na ako.
Oh, okay.
Katulad na dati.
May mayakap sa atin
Archie, Archie Vlogs.
Oo.
Ano, makakain ka
Hanapin namin sa YouTube. Ano pangalan?
Archie, Archie Vlogs.
Ah, Archie Vlog. Ano lang lang yan, Archie lang.
Fair.
Walang ano, walang ibang
Life's not fair. Hindi ba pwedeng magmahal ng walang pagpuna?
Ano, ano mo pangalan mo sa ano? Ah, mamaya, kunin ko mamaya yung pangalan mo para may tag ko sa'yo.
Pag uwi ko ng trabaho eh, vlogger ko yun eh. Ay, what's up mga amiga?
Ah.
Ako, hold upper lang. Yan, ano, nagpa-vlogger din yan eh.
Hold Oo.
Ibigay mo lang dahil mabait pa rin sa mundo.
Mga ano ko.
Kanina pa kita hinahanap.
Pero,
Tinulungan niya lang po ako.
Yan ang imposible eh.
ano, guys muna natin yung class. Ayan. Eh, thank you, thank you, thank you.
Mga alit si ate niyan eh, tapangoran sa dito yun bago mabigay. Paano sabi? Paano sabi?
Ako na. Mahuli ka na sa yung ano. Work.
Amazing, no? Yung iba-iba yung mask. Kaya mo yun, Ma. Ikaw ang Lady Gaga of the Philippines.
So, ayun mga kadungol. Okay na.
Okay, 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 okay.
Mga ilang minuto lang. So, saglit lang. So, Kuya Iman,
Okay, thank you, thank you. Maraming salamat.
maraming maraming salamat at baka ikaw ay may sasabihin sa ating mga ano, sa ating mga customer diyan dito sa La Huerta.
Thank you. Thank you. Ah, uh, oh, magpagupit na kayo dito. Kasi mura lang, fifty pesos lang. Oh, may kasama ng ano yun.
Ayan, yan. Yan yung Facebook account ni Kuya Iman.
Okay, Eman, Billion, okay. Okay.
Okay.
Oh, si Jack, Jack. Jack.
Ito si ito si si Kuya Jack. Nakapagpagupit na ako dito dati. Kaso nga lang, pagbalik ko, ito na naman yung naabutan ko.
Kahit saan dito.
Ah, magagaan yung kamay nila dito. So, puntahan nyo na lang. Uh, mga taga Parañaque dyan, lalong-lalo na sa sa La Huerta, yan, dyan sa San Dionisio.
Pau-pau, Sabi mo, mo, sabi mo, murang gupit dito.
Oh, mura lang, mura lang gupit. fifty lang.
Ulit, ulit, ulit.
Sulit, sulit. Kuya, kuya, thank you.
Thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you. So, dito na lang.
New normal, new habits, and a new way to fight germs.
Maraming maraming salamat sa nagupit sa akin, no?
Natin.
Ah, tol, mapagupit ka?
Antibacterial na may germ siya germs sa
May bagong customer na naman, no? So, thank you, thank you. Hanggang
Wow! Wow!